Hello, hello, shout out mga idol! Bibidyo natin yung paligid. Baka may makikita tayo ano, medyo <clears throat> malamig yung panahon. Kanina malakas ang ulan kanina umaga. Umuulan na. Pag pumapasok na talaga yung taglamig, umuulan na siya. After nitong ulan, mag uh, sandstorm naman. Siguro mga next month magsa-sandstorm. Ulan-ulan. Eh may mga doon banda sa una medyo matraffic doon. Ayan. Kita yung signal. Yun yung Lulu. Isa nila yung supermarket dito. Sa unahan yan, police station. Tapos dito, Dream City. Tapos Maynila Supermarket. Yung bakery, doon yung bakery. Filipino Bakery. Diyan, diyan, diyan sa parts na yan. Yung may kulay pula na ilaw. Katabi nung nagbi-blink-blink na orange. Doon, doon. Diyan, diyan, diyan. Yan ang bakery. Ayun, umuusad na yung traffic. Shout out mga idol. Tingnan natin dito sa kabila, sa Dream C Superma Shopping Center. Ayan yung Dream C. Maraming tao sa loob. Ayan. Lawak niya, mga haba niya. Wala siyang taas, baba lang, pero malawak siya sa loob. Mga mabibili mo dyan, mga panggamit, mga gamit sa bahay, damit, sapatos, mga ganyan, mga accessories. Discount center siya, discount center. Wala, wala siyang grocery. Mga ano lang. Doon naman sa baba ron, Giant Supermarket. Doon may mabibili tayong baboy ron.
Ayan, balikan natin dito sa sa Dreams. Sa Idol Romax, so naglaro pala sila oh. Galing ng ano, court. Naglalakad sa baba. Ayan oh. Naglalaro. Laro silang basketball. Diyan sa makikilala mo na dito yung mga naglalakad na mga Pinoy. Ito na yung center ng syudad eh. Ajman. Doon pala sa unahan, konti. Doon yung maraming tao sa gitna. May stoplight. Ayan na. Wala na gaanong traffic. Ayan, nakita niyo yung bus na yan. Yan. Papuntang Sharjah yan. Sharjah. Ay, bye na mga idol. Yahoo!